Hi guys, today is Sunday. So pupunta ako ng Lucky Plaza para i-check yung pera kung pumasok siya. Ayan. Kasi nag-message si YT na pumasok na daw yung sahod ko. So anyway guys, maraming salamat sa inyo sa panonood niyo sa akin. Kahit araw-araw kumikita naman ako ng 2 piso, 3 piso, it's a blessing. So anyway guys, ito pala suot ko. Ayun, pupunta ako ng Lucky Plaza. Dala ko to kasi bibili ako ng mga biscuit sa Lucky Plaza. So yun guys. So anyway, namumula yung mata ko kasi kakaligo ko lang. And then ngayon naghihintay ako ng bus, ay MRT papuntang Lucky Plaza sa Orchard. Ayan. So bye guys, kasi may parating. Baka isipin nila, ano, baliw ako. <laughs> Bye guys and God bless.